Yo! Panahon na para bumalik sa ating bayang sinilangan. Check muna natin yung passport natin, baka tayo'y maiwan. Nasa MRT station na nga po pala tayo papuntang airport. On the way na tayo, pero bago ang lahat, hayaan niyo po muna ipakita ko sa inyo ang napakagandang tanawin na ito habang tayo'y naglalakbay. Mapapawaw ka na lang talaga. Ayun, nasa airport na tayo at pagkadating namin, nag-check-in na kami agad. At pagkatapos namin mag-check-in, naghanap na agad kami ng aming makakain. Nagutom kasi kami eh. <laughs> Sayang nga lang, hindi ko na nakuha na ng video yung pag-iikot namin sa airport. Kasi pagkatapos namin mag-check-in, dumiretso na kami agad sa boarding gate. Ang lawak talaga ng airport nila dito. Nagbus pa kasi kami papunta sa eroplanong sasakyan namin. Medyo malayo-layo din yun ah. At habang nasa bus kami, pinagkakatuwaan ko naman kumuha ng mga videos ng mga eroplano dito. Ang lalaki kasi at nasisiyahan akong pagmasdan sila. Pero sa ibang banda, nakakalungkot din habang pinagmamasdan mo itong lumilipad papalayo sa'yo. Ayun, nandito na tayo sa eroplano. Hanapin na natin yung upuan natin dito. At ang nagugustuhan ko talaga sa eroplanong ito ay makakapanood ka pa talaga ng movie habang ikaw ay nasa himpapawid. Hindi ka talaga mababagot sa biyahe. Nga pala, 2 oras mahigit lang yung biyahe from Taiwan to Pinas. 'Di ba sobrang lapit lang? Kaya nga lang, higit isang taon din bago makabalik ng Pinas. Ang mahal-mahal kasi ng ticket eh. O siya, tara na at lumipad at maglakbay sa kalawakan. Welcome back to Cebu. Welcome back to Philippines. Welcome home. <laughs> Ayun, kakain na naman po kami. Nagutom kasi kami sa biyahe eh.
Wow, sisig. Dynamite. Ayun. Welcome back to the Philippines. At saka San Miguel Apple. Welcome back to the Philippines.